Hi guys! Pag-usapan nga po pala natin ngayon kung ano ang benepisyo pag nakasubscribe ka sa Meta Verified. Ayan, dalawa lang po sa mga benepisyo ang itatopic ko ngayon. Ayan, ang una po dyan is meron po tayong account protection. Ayan, for example lang po ha. For example, nag-post po ako ng video. Tapos ako po nakasubscribe na sa Meta Verified. Tapos, meron pong isang tao na kumuha ng video ko. Ayan, tapos pinost po niya. Ayan, delikado po yan. Automatic po yung tao na kumuha ng video ko is magkakaroon po ng copyright violation. Kaya, mas better po talaga kung naka-meta verified ka. Pero, sa ayaw din po, meron din po kasing bayad na four ninety-nine monthly. Pero, ang dami po talagang benepisyo na makukuha mo dyan. Kasi, for example po, mayroon po kasi akong nakita man nag-post na yung original owner ng video, siya yung nagkaroon ng violation. Kasi, yung kumuha ng video niya is for sure, merong, merong blue badge. So, ayan. Nakakaano lang po talaga, nakakaawa dun po sa tao na original owner ng video na siya po yung gumawa, siya yung naghirap, sila yung nag-isip ng content na yon. Pero, iba po yung kumita. Kasi, yung taong po yun is hindi po siya naka-verified. So, ayan po yung talaga yung masakit kasi ikaw yung gumawa pero iba yung nakinabang. Siya yung owner pero siya yung nagkaroon ng copyright claim. So, ayan po talaga, mas maganda po talaga pag subscribe sa Meta Verified. Aside from that po is, once po kinuha po yung video mo, may posibilidad pa po na demonetize po yung account niya. For example, kung ano na siya, monetize na siya. For example, sa InStream, kumuha ka lang ng video ng iba, tapos yung kinuha mo, nakaano daw sa Meta Verified. So, ayan, posible po talaga yan. May nakita po kasi talaga ako. Hindi po niya kasi daw binura agad. So, better po talaga na araw-araw after tayo mag-post or everyday, check po talaga natin yung ating mga support inbox or doon sa ating profile recommendation. Doon kasi makikita kung mayroon kang mga nalabag or hindi nagustuhan na naman. So, ayan, pwede niyo pong burahin doon para po hindi kayo ma-demonetize, pero ayun, mawawala po. Huwag po tayong masasayangan kung kahit ang daming views. Ayun, ang importante po is malinis po yung ating account at kumita po tayo. So, ayan, nakakalungkot lang po talaga isipin na ikaw yung naghirap, ikaw ang gumawa, pero iba po yung nakinabang. So, ayan, mas better po talaga na naka-meta verified ka. Kasi, ayun, yun nga po yung sinasabi ko, wala pong kahit na sino na pwedeng kumuha ng video mo at angkinin na lang. Siguro, pwede may kumuha ng iba kung hindi po sila monetize. Kung for example, ang gusto nila is i-post lang na hindi gusto na ma-monetize. Yun, okay lang. Pero kung monetize ka na, tas kumuha ka ng video ng iba, nako, delikado po yan. Posible pong magkaroon ka ng violation at, at ma-demonetize at hindi ka nakikita. At meron din po tayong tinatawag na customer support. So, ayan, yan din po yung kagandahan kasi, for example, kung may problema ka sa account mo, pwede ka pong mag-message sa kanila. Sasagutin ka po nila ora mismo. Ayan, kahit ang dami po pang tanong sa isang araw, sasagutin po talaga nila yan. Kasi nakaano ka sa kanila eh. Naka, naka-subscribe. So, ayan, yan po yung mga kagandahan pag once naka-subscribe ka sa Meta Verified. So, ayan, marami po pong ibang mga ano, pero yan lang po yung natopic ko. Yan lang po kasi yung pinaka-importante po para sa akin. Kasi yung iba, pang ano lang yung sa sticker. At saka isa pa, mabe-verify po talaga na Meta na ikaw po yung owner ng account. Kasi before ka po makasubscribe is kailangan mo po talaga ng valid I D na i-present na same name mo at same name doon sa iyong valid I D. So, ayan po mga sis, yun lang po. Maraming salamat. Sana po may natutunan po kayo sa video ito at sa mga nagbabalak na, na mag-subscribe sa Meta Verified. Ayan, madami po talaga yung benepisyo. So, ayan, yun lang po. Share nyo lang po itong video to para po malaman ng iba kung ano po ang kagandahan pag nag-subscribe ka sa Meta Verified. At syempre, huwag niyo po ako kalimutang i-follow. Yun lang po, maraming salamat.